So yun o, good morning, good morning sa iyo mga tukling. Good evening, magandang tanghali. <laughs> Magandang araw. So ayun na yung barko. Susunduin na yung si boss ko dito sa ano, sa construction. Pagbalik niyan dito na yon. So hindi tayo makakapag-vlog doon gawa ng andito yung isang ano. Nyong. Yeah. <laughs> So andito yung isang manggagawa, nakakahiya mag-vlog yan ang sasakyan niya. So ayun lang. Ang update natin ay lalagyan ng ano pala yon, ang pinaka, ano ba tawag doon? Pinaka flooring sa taas yung ginagawa. So ayan. Nilagyan namin ng bakal kahapon yun. Yung taas. Ayan na, tatrabaho na kami. So hello mga tukling, ano, <laughs> idadagdag ko lang to. Merienda namin, no, saging, tsaka yung Yakult. Pero hindi Yakult ang pangalan, pero ang laki. Solve ka talaga. Dadagdag ko lang tong saging, oh. Del Monte quality. Product of the <laughs> Philippines. Let's go. So, galing Pilipinas mga tukling, ano. Okay naman siya. <laughs> Matamis. Pero hindi ganun kalaki yung ano, yung saging na dinadala dito. Siguro yung saktong ano lang. Sak kasarapang laki lang. So ayan ang merienda namin. Product from Philippines. Shout out sa Pilipinas. Quality yung saging nyo ng Del Monte. <laughs> So let's go. Ito isang merienda din namin. thirty-four thousand won. So kwentahin na lang natin yun mamaya. <laughs> thirty-four times ay thirty-four tay thirty-four thousand times zero point zero four two. forty-two ba ngayon ang palitan ng ano, Korean won? So times natin yun mamaya kung magkano yung kalalabasan. So nakwenta ko na guys. Nakakatakot yung presyo ng pakwan dito. Isang pirasong malaki, one thousand four hundred, ano yan, twenty-eight. <laughs> Putang inang pakwan yan. <laughs> Tangina, mahal talaga ng cost of living dito sa ano, sa Korea. Ayan oh. Tapos yun lang. <laughs> So yan na nga ano mga tukling, hanggang dito na lang. Nagtatapos na, naglinis na kami.
Ayan, bubuhusan na lang yan. So wala na kaming trabaho. Pag binuhusan siguro tatawagin pa rin ako para patagin yung nasa taas na binuhos. So ayun lang. Anong date na ngayon? Monday, August twelve. So tapos na ang ating construction. So let's go. Bye bye. Oras natin, three thirteen ng hapon. So ayan, may basura pala silang pinatapon dito sila nanay. Ang ganda pa nito, L G, freezer, tsaka rep, Samsung. Oh, basura na yan dito sa Korea. Oh. Ang ganda pa. Sa Pilipinas yan, pwede pang mapakinabangan. So yun lang, bye bye mga tukling. Hanggang dito na lang, sa ulitin. See you in my next video. <laughs> Let's go, pahinga naman tayo. Ay, magalaba pala ako. <laughs> Yung mga ginamit ko dito sa construction. Labas, sabay pahinga. Bye bye.